So ito mga idol, maganda magandang hapon o gabi sa Pilipinas. Ito, uh, may ayusin lang akong ilaw rito kasi uh, ito na, ito sumabog kasi ito, oh. Yan. Ka-short-short na yung mga wiring. Uh, dahil nga pinapasok ng tubig, ayan, oh, ayan yung tubig oh, sa loob. Uh, ngayon binago ko po yung mga wiring natin ngayon yan. Ito, nagpalit na rin po ako ng box tsaka ano, yung wire, mga pipe niya. Kasi ito nakabaon sa lupa, eh, pinapasok ng tubig. Kaya ngayon, ayusin natin ngayon ang linya. Tingnan nyo na lang po muna ang gagawin. Dito po tayo sa garden. Ito. Saan ang one nine two nine one nine two.
O, ayan, ito, may ilaw na. Uh, itap ko na, ayan na siya. Oh. Ikabit ko na siya. Uh, itatap ko na lang ulit ito. Ayusin na lang po natin yung pagka ano ng ano. Ayan. Kaso ayan, may tubig pa po siya. Pupunasan ko lang muna yung tubig sa loob. Pinasok kasi yun ng tubig sa loob yan, kaya ano, uh, nagsumabog yung wire niya. Yung bang nag-grounded, nag-shorted to yung wire niya, kaya yan, medyo tuyo na siya, hindi na siya basa ang gaano. Pero yan, may umilaw na siya, gumana na siya, nagkaroon na siya ng ilaw. Nagbago lang ako ng wiring dito para ano, ito tingnan natin ha. Saglit lang.